Hello guys, maayong buntag. Naay gipa-repair nga cellphone. Ang problema siyang cellphone kay wala pa niya ma-open. Dayon iyahang gusto nga pailisan LCD. Kay naa man siya nakita nga mga crack. So mao nga possible niya LCD. Pero gusto pa daw niya matan-aw ang battery kay niburot na ang battery. Dayon gitry nato og charge. Taas iyahang kuan, taas iyahang reading sa charging. Na charge ang battery. Ato kay kuan ha, ato i-charge ha. Yan. Diba naay sign. Naay okay. Tabunan man. Naay sign nga nag-charge. Dayon naa pod sa reading dira 1.7. Pasabot nga ang battery o nara. Makita nimo nga ang LCD is good. Nag-function pa siya o nag-abli pa, no. Pero dili siya ma-open. Dayon along sa ato ang pag-check na di siya problema sa iyahang button flex, no. Iyahang problema diri is kaniya, oh. Ali siya liki, oh. Na siya na nakita ninyo na ay, oh, na ay liki. So sampa og kapilahon na nimo pag open, dili gyud na siya ma-open kay naputol na na iyahang linya. Linya siyang para open diri. Ano siya ang power on diri. Nya naputol man diri nga part mo nga dili siya mag-open. Dayon na unsa may solusyon ani? Para ma-check gid nato nga okay iyahang battery, okay pa iyahang battery, then okay pa iyahang LCD. So gi-try nato og short, no. I-short na to gamit ni kaniya. Short na to siya. Kaso ang problema dili siya mo lahos dito sa iyahang kuan, no? Sa may terminal dapit no, sa iyahang para naay mga gold gani nga part, dili siya mag-abot kay mabangga, no. Nya unsa may pamaagi lain? So nag ihimo ko ingon ani, no, nga na kani nga mga wire, kani nga mga wire. Then kani siya nga wire i tuslok nimo siya diri para mo kuan siya, mo ground siya.
Then mo open na siya. Bahala og nga wala say button for the meantime kay ato pa ni siyang orderan, no? Ato ang i-open, bahala og double tap na lang iyang gamiton. Then pag malubat, siyempre balik na pud sila gamit ani para pa-on, no? So ato ipa-on karon para makita nato nga ang problema niya iyang power on lang, no? Power button ang iyang flex. Ang iyang battery, iyang LCD magamit pa jud, no? Di pa gid totally nga mawa. Ato ibalik. Itong i-on. Na medyo kuan siya nga part, no? Lisod ko diri nga part kay nag-video ko. At the same time, kinahanglan maigo man gud to nimong gold ni. Kaya og dili po na siya maigo, dili po na siya mo open. Wala pa. Tapos na yung kuha ni. Kuha to ng charger. So, ito na lang siguro ang butang ang camera diri sa baba. Ato na yung guntingan gamay kay mawala na iyahang kahait. Ayan. Lisod-lisod din siya, no? Yun. Tandog na nato. Charging sign naman gihapon siya. So, sabot na ni nga naay problema iyahang kasi iyahang battery, no? Hindi man siya ma-open na tap lang to siya. So, hindi siya ma-open.
Slipper na ko. Dali, suot ang slipper, dali. Come here. Come here, baby, come here. Dali.
Car.
Yeah, that's a car. Ay, ko ang ice. Dali, dali, dali. Suot sa ni, oh. Dali, dali, dali. Up. Stand up ba? Sige, sit down na, sit down. Hugawag il sa bata, oy.
Lakaw sa ngingian mo ha. Uy, Jared. Jarera, Jarera. Psst. So, ano lang siya, no? Sign siya og charging. So, itong tango ni kay ano, ang battery. So, kani, good kay ni nga battery. Siya nga battery. Psst, Jared!
Bi! Jared, dili na, Jared.
Psst, uy! Dili, dira. Kuya!
Sa iyang car, nahulog yang lang.
Kuya, pila ta kuha sa silupin niya, dili ta kuya.
Pata na? Pila gito tanan? Ha? Sure oy. Blue dito.
Ah, blue. Bayad naman to.
Ah, bayad na dito kay?
At ito ka ba diay?
Bayad naman. Namubong ato? Salamat. Dira, bebe. Back.
Ayaw lagi ihulog dira, bibi. Ano na po ni?
Uy! Dira ba?
Xerox ko isa ra ka buok.
Asa ang mga Xerox? Dili?
Dili kana.
Dili?
Oo. Pagbo nimo.
Yun. Okay na siya.
Pwede maputol, ma'am? Sa ingani kataas.
Oh.
Kuan ko basig.
Pwede.
Ay, call na lang ko, attorney.
Wala man ni legal nga paper. Long man tama.
Oh?
Legal man.
Pwede na.
Tira.
Tira kay dili mo na to ano. At least na naay ko diha.
Alright, ne?
Oh.